NHA. Ayun. Sarap naman magtrabaho dyan. Sabi po ng COA, ilan na yan? At apat, ano? Apat na rulings na. Apat na rulings na. Ah, iba-iba pala to. SSS Mindanao North, SSS Luzon North. Yun yung mga ganon.
Baka performance-based yan.
Oo. So, meron ding GSIS Board of Trustees. Aba, ang kumita, mga board. Hindi pala yung empleyado. Christmas gifts paid out to government employees. Mabuti pa sila, no? Bahala sila mag-decide. Sa private sector, paano ba nade-decide yung Christmas gifts?
Performance-based, usually.
Performance-based yan, ano?
Usually.
Eto, depende sa boss.
Siyempre.
Performance-based din yan.
Performance nino.
Ilan ang ininvest mo sa alternate energy? Ganda. Okay. Very good yan.
Payag ka ba doon sa ginawa natin?
Payag ko ba? Oh.
Okay, may bonus ka.
May bonus ka. GIP.
Ilang taon na pala yan, puro ganyan, sinisita ng COA. At hindi naman sinusunod.
Talaga?
Oo, sabi ng COA. Kaya umabot na sa 400, half a billion ang kailangan i-refund nila. Eh, paano kung ginastos na ng mga tumanggap ng bonus yun, pare? Ibabalik?
Mabigat yun. Oo. Merong ganun na effort.
Aba, parusa naman yan doon sa mga empleyado.
Eh?
Ibig sabihin, eh,
Sana na-achieve nila objectives nila, yung NHA, baka naman na-reduce nila yung housing backlog, oo.
Housing problem. Oo.
walang sinasabi yung COA rito eh.
Wala sinasabing gano'n, ha?
Wala.
Yung backlog na ayos nila.
So, meron nga ngayon eh, di ba sinasabi kailangan ang Senado kinakausap si Presidente, sabi, boss, baguhin nyo na yung housing.
Yung platform.
Yung platform ng housing.
<laughs> Housing. Oo. Hindi na pwede.
Walang mangyayari sa atin.
Hindi, yung condominium, hindi pwede yan.
Condo.
Condo-based housing.
Sabi po ng Nene Pimentel, ano ba?
Coco, Coco.
Coco, Coco.
Oh, tatay nga pala yun.
Tatay niyo si Nene.
Si Coco. Sana ma-review daw yung housing program. Wala raw sa tono itong department. <laughs> Si Tonado.
Hindi, sinabi rin niya. Ano, hindi, sinabi
Wala, out of sync.
Department of Human Settlements and Urban Development.
rin, nagkaroon ng exchange si Senadora Villar at saka Senadora Model.
Ang alin?
Oh,
Oh, Risa.
Risa. Si
anong exchange?
Hindi, tungkol nga dyan sa housing.
Model.
Sabi niya, sinong titira dyan? Ba't gustong-gusto mo magkaroon tayo ng magpondo ng condominium, wala naman titira riyan?
Magkondo.
Na yung mga tinatawag natin informal settlers at hindi sila titira sa condominium.
Ang layunin po kasi nung program housing, para yung mga mahihirap na walang bahay, magkaroon ng titirhan
Mhm.
Tirahan.
para hindi sila nasa mga slums, yung mga
Kung saan-saan.
Mhm.
pinaganda na nga natin tawag sa kanila, informal
Slums, so nakatira sa kalye.
Informal settlers.
settler. Pero sa totoo lang po,
Squatter.
sabi nila 10% ng population nasa blighted area.
Mhm.
So isa, blighted ay sobrang talagang wala.
Wala. Nothing. In other words,
Isa sa bawat 10 tao na makasalubong mo sa kalsada, ganong klaseng buhay ang
ang kinalalagyan nila.
by the millions po yan, kung inyong tutuusin. Mm-hmm. So,
Sabi ni Coco,
there is room for improvement. Diplomatic naman to eh.
oh, very diplomatic.
And there's still time. There's still time. Baka daw po pwedeng baguhin. Yeah. Condo ba pare? Hindi. Unang-una, ang maintenance po ng condo.
Ang tindi nun.
Pag ikaw ay tumira sa condo, para ka nagre-renta ng mataas kasi mahal ng association.
Eh, wait a minute, hindi ito condo ano, yung ang iniisip nila Secretary Acuzar, ayan, ay basta ang tawag nila eh, vertical development para maka-reduce sa land costs, ika nga, land acquisition kasi mahirap eh. So, mas marami kang mailalagay na unit na pa ano, sa isang ibebenta, hindi, yun na nga lang.
O, pero bebenta. Eh, sino makakabili nun? Sino makaka-afford?
Pati yung maintenance niyan, problema na yan.
Depende sa presyo, maintenance kasi.
Eh, samantala nga sinasabi natin, kung ang concept mo ay socialized housing, dapat magtayo ka ng mga bahay or whatever, kung condo gusto niya, okay lang.
Mm. Okay, verde, oo.
Although magastos yun. Pero kung yun ang kailangan. Eh pero ang concept niya, ibebenta eh. Sino makaka-afford nun? Middle class lang.
Actually, yun ang sinasabi ni Senator Villar. Ba't mo gusto? Sino, magkano ba kinikita niyan everyday?
Mm.
Pa sino makaka-afford?
Sino makaka-afford yan?
Eh, ang gusto natin nga mangyari, socialized housing, ibigay mo yan ng lease na highly subsidized.
Mm.
Yung affordable talaga sa kanila.
Yung
Magkaroon naman sila ng konting disenteng titirhan.
mahilig natin pagkwentuhan 'to lalo na kung Jonat, 'di ba, yung ako lumaki ako yung sa Philam Life Homes, 'di ba yung katabi nun mga Project 6, 2, 3, lahat yun.
Yeah. No. Yan. Project 6.
Well, of course, it was different in the 1950s.
PHHC yan eh.
Magkano lang yung bahay, eh, 25,000 lang yata. But niraraffle, ha?
Pero noon, ang hirap kitain ng 25.
Mahirap din kita ng 25.
Oh, mahirap, oo. Tapos niraffle at ang may ano, ang housing amortization napakamura.
Mura. Okay nga.
Alam mo, meron pa kaming resibo eh, makikita mo eh, 20 pesos, 20, ano pwede?
Of course.
But of course, we cannot go back to the good old days na gano'n. Pero yung konsepto ng gano'n, lease nga, tapos
Hindi, nagawa naman dati din. Meron tayong Bliss. Okay lang sa kanila eh.
okay, yung bliss housing.
Di ba Bliss Housing? Oh, meron naman gano'n.
Which an attempt at hindi condo yon, walk up ang tawag doon, walk up apartments.
Walk up. Oo. Pwede mag-workout. Na,
Lease yun, lease.
Lease yun.
tapos meron din naman yung mga individual housing, magkakalapit. Alam mo ba, dapat tignan nga natin yung mga government financial institutions. Magkano ang kanilang ano sa housing? Kasi ang pagkaalam ko, they gave their members <clears throat> housing loans, etc. and everything. Magkano hinahawakan nila na mga development for that purpose?
Pondo. Oo.
Yan ang workout. Oh, ito ngayon ito naman si Terry.
Sabi ni Terry.
Itong si Terry, ang sinasabi niya, ano daw, para daw tayo hanggang ngayon, 2 taon at kalahati na, eh parang dry run pa rin yung house.
Dry run? Hindi naman.
Dry run pa rin daw ang house.
Terry naman, ang dami na nga ano eh. Tawag dito, yung
Meron na.
Shovel ready.
Shovel ready na eh.
Oo, at nag-groundbreaking na.
ayun, groundbreaking. Ang dami na nga groundbreaking, Terry.
Oo, ikaw naman, Terry, eh, masyado kang kung magsalita ka.
Masyado ka namang, masyado ka nga gusto mo nagmamadali. 2.5 years na, puro ano daw?
Na dry run lang daw.
Dry run, nag-groundbreaking na nga.
Nag-groundbreaking na nga eh.
Mm. Sige ka, baka taasan ng presyo sa Noche Buena, wala na.
Pero ang sabi ng Pag-ibig, they have had a record high release. 126 billion in home loans. 97,000 members. So yun, hindi
Ang Pag-ibig, ganito yung style niyan eh, take out yan.
Take out yan.
Take out, oo.
Ang pinakamalaking pakinabang dyan, developers.
Developer, yes.
Ang gagawin kasi ng developer, ibebenta sa mga tao. Tapos yung on loan, di ba? To process nila yun, tapos bulk Pag-ibig, punta sa Pag-ibig.
Punta sa Pag-ibig. Ayan. Ibibigay na.
Hindi po individual yan pumupunta sa Pag-ibig. Kaya walang kapagod-pagod yung Pag-ibig na yun. Dahil developer lang pupunta sa inyo by bulk.
Oo.
So yung pinagyayabang nila na napakalaki na ng take out ng loan, eh dahil sa mga developer.
Take out. Binigay na sa developer yan.
Sino kumita?
Yan. Ngayon, yung mga ano, oh, developer.
Developer. Ganyan ang sistema natin. Ang nakikinabang, yung mga malalaki.
Ngayon, yung mga ano,
Imbes yung pakinabang, ma-distribute.
yung mga beneficiaries, kokonti rin lang yan, ha? Sa totoo lang. Kasi, magkano ang presyo ng kanilang binili?
Milyon na rin.
Milyon din, walang bumababa sa ano eh.
Oh, sino makaka-afford ng monthly amortization nun?
OFW.
O yun,
Ayun.
Eh, hindi naman forever.
Na OFW.
Eh, na OFW na lang.
At saka, hindi naman yun, it does not solve yung mga nandito, informal settlers, lahat.
Oo. Yung hanggang ngayon nandiyan makikita mo na gumawa na lang sila ng lean-to o barong-barong sa tabi ng highway, oo.
Alam mo, ang ginawa, ito maganda no, nung first time na naging mayor si Chairman, James, ano, Chairman Ben Berger,
Mm. Mm.
Ben's Burger, Ben's Burger,
Mandaluyong, oh.
Mandaluyong, oo.
Berger.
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 Nagtayo siya ng ano, siya, yan ang magaling na ginawa niya.
Yung dun sa ano
Nagano siya ng Housing and Land Board, local, municipal. Naghanap sila ng mga lupa, abandoned na yon o yung mga may-ari nasa out of the country.
Binili nila.
Binili nila, sila na mismo. Sila yung lupa, yung local government, tapos lease.
Tapos lease.
Yan.
Yan yung mga Nuevo de Febrero, oo, yan.
Dito, marami niyan.
Alam ko yan, nakita ko yan.
Yan, pare.
Mm.
Gumanda tuloy yung itsura.
Ganyan yung sitwasyon. Maraming abandoned lupa rito, ah. Local government, kausapin, mag-usap sila ng ano, national government pag-workout.
Ay, hindi eh. Walang publicity yun eh, pag ganun eh.
Ah, okay. At saka,
Kailangan maintindihan mo na kailangan ng publicity.
ganun ba yun, Brad? O,